Good morning mga kainsik. Ready na ako mga kuyog kay mangadto mig merkado ug sa dihang nagmaoy ang akong anak kay giduka pa.
Magbra na daw siya kay wa kuno siya bra.
Kuha mo na bra.
Uy, di man daw na imong bra day, sa imo man daw ng lola. Ay sige patakag suot. Kung sayos ka buntagon na gikabuhi.
Mga kainsik, og karon mag-atang tag tricycle. Sa baa sa daning boy scatter si magyawyaw oy. Kita mo na mo perting daghana ambot og mosulod mis tricycle ani nga perti gid namong daghana. Be, nang taon na to be. Tugayas tricycle oy. Aw og di ta masulod aw. Sa ligid lang sa ang uban kay perti gid na daghana o sakay sakay sakay. Sakay dayon sakay. O kalma kalma kay masulod tang tanan. Kalma kalma hinay-hinay. So mga kainsik, mao ni among kahimtang sulod sa tricycle nga nagka lisod jud mig maayo. Mm, na gwapo kay akong anak no. Ha, gahungag lang ilong pak. O patutoy sa, patutoy. Ah, pakit cute pangpangag. Ah, yawa pangag oh, hinay-hinay naog. Mm, kalma kalma kay nipliti pa atong financer. Mm, ihap sinsiyo ha, ihap. Kalma ha ra naglakaw. Mm, manimba sa tagay sa kay birthday sa tong anak. Mm, lakaw, lakaw. Tamang lakaw, lakaw. Oh, ang bakol nakalakaw lagi nigtarong lagi. Mm. Unsa man ni ah, kalma ra sa mga bata. Oh, napay usa, mm, palit kandila, managkot ta. May na lang, once in a year, makasimba ta. Mm, imuha ni dong. Mm. Mm, kandila. Mm. Nagkot ta, managkot. Managkot. Mm, imuha na, Jimson. Mm. Asa man si Boy Scatter? Mm, nanguyab man, giduka pa ni. Mm. Lakaw, la. Uy, nakalimtan man akong puloy. Wa na tagaan og kandila. Aw, oh, imuha di ni oh. Uy, kaluoy. Wa man pud magtingog. Sus, kaluoy, nalimtan. Mm. Luoy ah. Laka, uy, naghanang kwarta. Oh. Mm. Eh, nagkot na, nagkot, nagkot. Ah, nanguros pa boy scatter ha. Sige ra magtagay. Daplin, daplin, kay managkot ko. May na makuhaan na tong mga sala sa kalibutan. Hmm. Yawa, ah, nagkot man na. Yawa, yawa, insika. Ah, napay pangadji. Ah, wa kabalo. Kabalo nga. Uy, nani di ang feeling mapriso di ay. Uy. Puti ah, pugnaong biskater unsa may butang sa ani chinsanso. Uy, nani di ang feeling mapriso. Oh. Karon adto na ta sa merkado. Lakaw-lakaw, kauban ang chikiting. Oh.
Hmm. Baa, gina ning biskater eh. Hmm. Ah, sulod pagsimbahan. <laughs> Pilingon kayo ay. Ah, para ingnon buutan. De? Saon pagpanguros be? Ah, napay pinayango-yango. Hmm. Unsa po ning usa? Lapil man. Hmm. Exit sa ta, exit. Kay di ta dawaton simbahan. Hmm, mao ning porma sa simbahan diri sa Opon, guys. Ah, di ba? Hmm, mm, uy, pang-uhaw din niya akong mga anak. Pang-uhaw, oh, lumba mo ginom. Hmm, yawa sa buta, oh. Where's the sun? Where's the sun? Ah! May babay masugarol, biskater. Lakaw kay mga unta kay gutom. Gutom, gutom, lakaw ta. Oh, diba? Sis. Ana, oh, kaon daw ta kay gutom na ba? Mga unta, mga on. Hmm, sulod, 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 sulod. Ne, mao din yung karinderya, guys. So, lami kay barbecue, guys. Lami kayo. Sama kalami na ako. Oh, kaon ta ba? Kaon. Di, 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 di. Ari mo, sunod mo na ako. Sunod, sunod, sunod. Sunod, sunod. Pili ta, pili. Oh, mao ni siya ang nilatan. Mao ni siya ang way sulod nga kaldero. Oh, mao ning mga sudan nila, guys. Perte lami ah. Perte naging gutuman ako ani ba. Unsa atong pilion ani na ay oh, mga utan gulay oh. Gay, kalami sa sudan na pay. Gay, minudo. Oh, pili na ta, pili, pili. Pili ta ni unsa man ni tawgi. Pili. Ah, daghan nag rice insik ah. Urot na nimo day. Sabaan ni na sa akong likod ni masige magdemand ba. Mura beg siya mobayad. Ba kay puti pagiging naong. Kalma ra yun. Mm, naatsi pa. Oh, relax na mo diyan dapita. Makakaon tang tanan, makakaon tang tanan. Ako tay una diri wa mo ko entertain. Ganiya ako sig tudlo ha. Last na lang mo, last na lang mo. Hi Jimson. Oh, bayad na bayad, bayad, bayad. Mao ni siya mo order nang. Mao ni mo order nang oh. Chicken curry. Una-una pa ning biskater mura gyud siya mo bayad eh. Lason kay ba. Mong naong og paningot. Puno chinchanso na naong mo eh. Mao ni ako order te, pansit. Pansit, pintahag tarong te ha. Pansit, ano kutsara. Aw na na day kutsara. Sus, kuha pa ko kutsara oh. Kuha ni dalanis lamisa, dalas lamisa. Mm, kape daw, kape. Mga kape daw sila. Pero dis lang mo timpla ako. Mahilason kayo eh. Ako pa gipatimpla sa mga buang sis. Murag mo mga kwartahan nga ako may matimpla mao nila sukal.
Hmm, tangan na sa sukal ha. Inani pagbutang sa sukal ba? Nawa ninyo kay puhon manarbaho tag Starbucks sa balot mo timpla. Hmm, tiko, ini tubig. Oh. Kalma ra gud. Kalma kay may tsura mo, kalma. Ay kuya. Hmm, timpla, kutaw, kutaw. Ah, pinatilaw bang buang. Hmm, tabang. Oh, putang asin. Ay, asin. <laughs> Hindi asin. Unsa man asukal. Oh, dati hatag sa atong mga hilason nga kauban. Oh, re imong kape oh. Imo ana. Kape sig patimpla ma. Hilason kay mo da. Mura mo mga kwartahan. Hmm, libre ko ng tanom. Duol ta diri kay libre ko ng tanom. Di mangayo tag tanom bi, mangayo tag tanom. Kuya, kani ako kuya oh. Kani ba? Kuya, ganihara mo ko sig tudlo diri kuya. Oy, kani ba? Kana. Ay, wag ko paminaw kuya oy. Hmm, kalma ra palaylayo. Oo, uh, istorya pa. Mm, kana ako kuya, kana. Oh, kana. Oh, duha. Salamat kuya, salamat. Aw, oh, ni-request pa dahil puloy. Oh, oh, pili daw gusta. Oh, tara, tara, tara. Pet, senyor. Pet, senyor, ania kami. Tanom nga libre. Pet, senyor. Sayaw be, boy scatter. Uy, natulid man ang buhay bakol. Ah, kalma. Oh, baby, kalma. Libre kini nga tanom gikan sa simbahan. Oh, kalma. Huwag ka nang kumalma. Ang unsa ba gyud ning kantaha wa ta kay boss lyrics oh. Pet senyor, salamat sa libreng tanom. Oh, karon mapatanaw magkaon, tiwas sa tagaon. Unsa man ka ngay kag tanom kung di ka na magkaon. Hello, cutie baby. Ang akong anak nga gwapo. Oh. Struggle atong life guys, walang kay bawa ang uban. Inani ta magpakaon daghan kitag anak chikiting. Inani kay struggle akong life guys. Mga ka-insect kita mo. Oh, pagukod-gukuron pa ko. Inani ni mga kagayg ulo. Suwag gyud maluoy, mura na tagbukog ani. Kita mo sa akong collarbone. Oh, sa bagay. Mao man ay mga uso ro na ma- makagwapa man ang collarbone guys. Tanawa oh. Kaon kaon lakaw na mi padung mi merkado. Bitbit ang among libreng tanom. Kuyog ako mga chikiting. Oh, sud ta merkado. Hinay-hinay. Hinay-hinay. Lakaw, lakaw. Pasimpleg lakaw si Jamaica Hana. Lakaw ta guys, lakaw, lakaw. Dugan ng sapatos diri. Hmm, sus. Hmm? Oy, sus ko, kalmaha ra gyud ning mga tindahan diri oh. Kalma ra kay ning mga naninda diri guys, pero kwartahan na ni guys. Uy, naunsa ka kuya? Okay ra ka? Wala ka, usod sa merkado. Og sa dihang pagsulod sa merkado, naabot man noon tag unit top ani kalit noon. Unsa naman ni? Kuya, ibili na ko ni kuya. Ibili na akong dala ba? Oh, mangihi daw siya. Oh, pangi, pangi.
Pangihi. Ngihi. Oh, iya. Oh, tarong nga pagpangihi. Tarong nga pagpangihi. Sa man ni agas na na. Kaya kaihi nimo uy. Bili na unta sa tong tanom. So tag ni tap. So tag ni tap, so tag tap. Agay, daghan nagbapol sila. Hmm. Musod mi dito sa kuan daw. Unsa ni duwanan sa mga bata ba uy. Kalma sa akong bana eh. I love you. Love you, Han. I love you, be. Apisa ko sa akong anak mi nga cute. Mwah, ka love you na nako akong anak, guys. Tingnan na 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 guys. Mm, pila. Pag-away mo niya akong mga anak. Sige. Pag-away mo ron, sige. Sige. Ang dukdukon ko ninyo mga uron. Paghuwat mo, makasud lagi mo tulo. Huwat mo ha. Oh, lingkod sa lingkod, lingkod, lingkod. May medyas ta, may medyas. Medyas, medyas. Kuya ni akong life, guys. Eh. Mura ra man gyud ko katabang aning mga bata. Tinuod guys, ikapoy na gyud sa akong kinabuhi guys nga. Sige ra tag ating magbata ani. Wa na ta ka remedyo sa tong bana ani. Oh, medyas. Dire lab kay oh, kanindot bayag mga tiil ani akong palangga. Eh, dire dire. Dire dire. Ay sig kaulaw-ulaw. Sus ka humot og tiil. Sus kalamig tiil ani akong bana oy. Di tagbana ani ron mapatyan ta sa atong tinuod bana ani ron be. Ah, gwapuha. Be, biskater. Sus ko ang tiil mura man ni crab eh. Unsa man ning tiilan ni. Hmm, naka-live po siya giyaw, kalma ha. Hmm? Ah. Di manulod na te, manulod na te. Hmm, lingawa nila, lingawa nila, lingawa gid nila. Hmm. Na. Hmm. Di, pagtagbaw mo diya kay bayad na to one eighty kada oras ha. Na, sige. Sige, pagtagbaw mo oh. Ang nagbantay bata sig cellphone, hoy, sig cellphone. Oh. Ah, na, lingaw na, na. Na, magay matuwad ron. Na, magay matuwad. Hmm, sige, duwa gyud pagtagbaw mo diya. Hmm. Tutoy sa ta guys, break mo na, patutoy. Oh, pili-pili pa. Gusto guro nimo balik og Qatar. Di na kadawat og Qatar oy, deport ka re. Ayaw na paglaom, man kay pag-asa. Sakay escalator oh, ha, mura magnasbalay. Diri kuy kuy kuy. Na mangumpra ta. Mangumpra ta ha. Hmm, gi. Gi lakaw. Hmm, nanatas nanatas sulod sa merkado. Ang una na tong paliton is unsa man tong paliton eh baboy. Palita palita baboy. Diri. Ah, di daw siya anak. Ari daw siya spikas. Pilian sa digay ni siya, murag siya mo bayad ba. Oh, dire dire. Te, tulo ka kilo baboy te. Tulo kilo ba? Tulo kilo ah.
Mm, bebe, ito tulo kilo. Oh, na. Oh, panghumba te, panghumba. Panghumba te, panghumba. Oh, gamay lang hiwa te ha. Ah, hay pas ate. Mm, na. Interesado kay ko siyang paghiwa, guys. Gusto na ko mao na niya akong bagong karir ba, maligya ka kog baboy no. Na, mm. Sulod og tarong. Na. Gay. Napalitag manok. Pang adobo. So mao na to guys, nakapalit na tag manok ug baboy. Hoy, sig cellphone lagi. Lagot na gid ko nimo ha. Oh, na, na nahulog pa imong shades kay gatanga man kasig cellphone. Oh, tara tara tara. Palitag pang pansit. Di. Te, ilang kilos pansit te? Usag tunga te, usag tunga. Patatas. Na. Ang sagol na to sa pansit na to, mga kainsik. Okay, okay. Oh, Bombay, Bombay. Mm, mao ni siyang pansit ha. Sa mga wakay lag pansit, mao ni pansit. Pangpahaba ng ating buhay. Mm. Kana. Sa gustong magpalit og gulay, diri lang kay ate oh. Kalma ra kay sa ate. De. Pila tanan te? Pila? Mm. So sige manigdungag si Boy Scatter eh. Kuya ni, kana tog bayron nun ani. Na computer tarong. Dungag tag baboy para sa atong spaghetti. Tarong nga giling te ha. Tarong nga ba giling te. Mm, paytag grapes para sa atong mga chikiting. Na, ano ni. Tarong na to pagpili, tarong pagpili. Mm, mo ni lang baligyang prutas diri. Pero grapes ra gud akong paliton. Sa kilo te ha. Na mm, palamig sa ta guys kay uhaw kaayo siglakaw. Mm. Ah, kalma ro. Ah, pa-cheers cheers pang mga piling dato. Hi kuya, apir.
I get so weak in the knees, I can hardly speak.
Mm. Lami gid kayo. Mm. Hi kuya. Single pa ka? Type ti ka kuya. Agay, gikilig kuya. Agay, ganda kag smile ay. Mm. Inom sa biskater, murag gikapoy na akong biskater. Oh. Sige makag cheese uy. Mm. Na. Hakot sa takot. Bye kuya, I love you.
Daplin, daplin kay moagi si Insik Budlat. Mm, dali, sunod ba sunod? Kaya uy. Mm, ato na to ang mga bata sa taas. Ug unsa nay kahimtang oh. Sakay tag escalator. Ug sa dihang gibadlong tas gwardiya nga bawal daw. Oh, sorry kuya, suya. Sorry kay kayo. Mm, lakaw, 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 lakaw. Ah, pili-pili pa sapatos. Ah, kalma ni Puloy oh. Parelax, relax pa. Mura magpiso nga giipit. Ah, ah mga piling dato, parelax, relax. Mga marang yung pak, tet, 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 tereret, tet, tet, tereret, tet, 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 teret, burot, sayaw, pak, sayaw, gid, sayaw, na, mo lower, lower. Mura mo kayo sa Indonesia, oy, pak, pak. Hmm, da. Hmm, iyug-yug mo, pak. Hmm, sakay na tricycle, manguli na ta, uli na dali. Hinay-hinay ba, makasakay na, tatang kalma kay may itsura mo. Hmm, na. Sige, sige. Sige. Sakay. Luoy ba na ako, ani? Uya, padung na mi uli, guys. Gikapoy gid ko, guys. Kapoy gid kayo. Oh, nanguyab. Ang ilong, oh, naghungag. Hmm, ayog pangaway lagi si mo igsuon. Gahiya, gigolo. Uy. Hmm. Sige, naghilak kay giinitan. Mm, mm, mm. Gigil ako naman. Mm, mm, mm. Hala dong. Uy, ayaw lagi kawaya lagi.